So creamy, so cheesy spaghetti nga ang niluto natin for today's video!
Hi guys! Thank God it's Sunday and it's rest day. So for today nga pala ay magluluto ang ate nyo ng spaghetti. So abang-abang kayo mamaya. And tignan nyo naman guys, ang aking kwarto naging sampayan na. Napakarami kong liligpitin mamaya. Marami akong gawain ngayon. So, mamaya ulit.
Bago ko nga pala simulan ang aking gawain, syempre kape muna ang ate nyo habang ako'y nakikipag-engage. At ito nga ang video na to ay ginawa ko lang din kanina dahil nga ipopost ko sa Reels. After ko nga magkape guys ay tinupi ko na yung mga kaninang nakasampay na nakita nyo. Napakarami nga nito kasi nga ngayon lang ulit ang rest day ko. Wala na namang time ang ate nyo magligpit. At ngayong araw nga marami akong gagawin. Magliligpit ako, maglalaba, maglilinis ng kwarto, at syempre magluluto ako ng spaghetti. And heto nga guys, sinimulan ko na, sinalang ko muna yung labahin ko bago ako magluluto. Para naman mamaya isasampay ko na lang. O diba, ang galing talaga. Dapat kung OFW ka, marunong ka mag-multitask. At heto nga pala guys ang aking lulutuin. Itong sauce nga pala guys ay timplado na yan. So dadagdagan na lang natin mamaya ng timpla. Inuna ko nga palang lutuin itong aking pasta. Nilagyan ko nga lang yan guys ng konting mantika at asin para may lasa. Mantika naman para hindi siya magdikit-dikit. At heto na nga guys, saglit ko lang yan pinakuluan at luto na agad. Ang bilis, no? Transition lang yun. At eto naman guys, isusunod naman natin ay yung sauce. Syempre, dinagdagan ko kahit may laman na yung sauce. Meron na kasing meat yun nakasama at saka mushroom. Pero mas gusto ko kasi maraming sahog. So dinagdagan ko ng hotdog at mushroom ulit. Hindi ko na nga siya ginisa guys kasi nga timplado na tong sauce. Dinagdagan ko na lang ng pampalasa. Nilagyan ko lang ng black pepper, magic at syempre condense para makreamy yung ating sauce. Ito kasing sauce dito sa Japan ay medyo maasim siya, so dapat talaga dagdagan natin ng condensed milk. Ako kasi guys, mas gusto ko kapag ka sweet style yung sauce. Parang yung, syempre gusto ko sweet din sa akin. Aru, Diyos ko, bumanat na naman ang ate nyo. At heto nga, titikman ko muna. Sarap na. Okay na to. And heto na nga, itatransfer ko na guys. Tignan nyo, ang sarap ng pagkakagawa ko. Grabe, pwedeng pwede na talaga. Pwede na ako maging cook, kayo naman. Para sa akin nga, kung i-rate ko tong luto ko, siguro mga 100 out of 10. Pero legit guys, masarap talaga. Kaya yung mga nandito sa Japan, kung gusto nyo ng masarap at creamy sauce, tapos sweet style, sundan nyo lang kung paano ko niluto. So yun lang guys for today's video. Bye-bye! Thank you for watching. Follow for more!